Good morning, mga ka-breakfast.
Yes, good morning.
So, Oyong, may, may, may balita ka na ba?
Na ano? Anong balita, Beshi?
Ang aga-aga, mag-ano ka, mag-hot sauce?
Ano ko hot sauce?
Bakit?
So bakit ba hindi ka, hindi ka, ano?
Huwag kang mag-asukal!
Sukal ako matamis tabi ako.
Kaya tumataba ka eh. Ako no sugar.
Tapos, tapos.
Anong balita, Beshi? Saan tayo pupunta ngayon?
Pupunta si papunta na si Macrod ngayon.
Malapit na pala fiesta sa inyo.
Mm-mm.
So, maghahanda ka sa fiesta niyo, di ba?
Oo.
Anong, sa twenty-three?
twenty-three. Pero sa twenty-three daw ng gabi, do- pupunta na daw si Maxi. Dennis doon.
Oo. Tapos, ang gagawin natin?
Mm-hmm.
Anong gagawin natin?
Gagawin natin, ano? Um, mag-disco.
Ah. So, disco sa twenty-three. Pag sa twenty-four may disco ulit. Dalawang, dalawang gabi yung disco.
Oo, dalawa.
Wow! Dalawang gabi yung disco kila Oyong, guys.
Dalawang gabi yun ang ano.
So, kumusta ka naman, Oyong? Bakit hindi ka doon nagpapap- nagpapakita sa farm?
Okay naman ako. Ah, siyempre, bi siyempre busy ako. May ginagawa din naman ako sa bahay. Kasi kanya, di ba? Kasi tayo, eh, iba-iba kasi tayo eh. May iba kasi na wala namang ginagawa, may iba naman na may ginagawa kasi may bahay tayo inuuwian.
Ha?
May bahay tayong
Ha?
dapat um, unahin. Ay, hindi pala, may, bahay- may pamilya tayong uunahin, lalong-lalo na ma- lalong-lalo na magkakasakit yung magulang natin, di ba?
Bakit parang galit ka?
Kasi nagigigil ako.
Nag- Parang nagigigil.
Nagigigil ako kasi panay kasi mga issue yung mga tao.
Ah.
Mm-mm.
Mga tao na friends or viewers.
Sa bagay, friends and viewers.
Hmm?
<laughs> Friends and viewers. Oo. Kasi ang dami lang dakdak, ang dami lang ano. Kasi ako kasi, ako kasi Beshi, alam mo yan, hindi ako nagsishare ng, ano yan, alak? Ah, ano pala yun? Hindi ako nagsishare ng mga, ano, mga problems sa friends.
Wine.
Hindi ba dapat sa friends na share ka ng problems?
Hindi.
Bakit?
Kasi ayaw kong mag-share ka tapos tawanan ka lang, wala namang ano, didmahin ka lang, tapos umiiyak ka lang sa eksena, tapos wala namang ano nangyari.
Ah. So, hindi mo sila totoong friends kasi tinatawanan ka nila. <laughs>
Sabagay, ewan ko.
Or ganun lang talaga sila mag-react. Hindi naman sa, ano, ganun lang sila mag-react. Kasi bully ang mga friends.
Mm. Mm.
I, okay, I got it. So, you really don't share your problems anymore.
Yeah, hindi. Nag-share ako sa mga, nag-share lang ako ng mga problems is bilang lang.
What are the usual problems in your life ba?
Wala na.
Wala naman.
Mm.
Dati sa jowa, ganyan. Yun lang naman nagiging, yun lang naman yung usual na problem, di ba? Problema sa jowa, finance, finances, kulang ang pera or whatever, or nabutas ang bubong ng bahay, or sira ang sira ang T V, sira ang motor, mga ganyan yung problema, walang panggasolina.
Mm.
Yun lang naman usual problems. Or nangangate.
<laughs>
<laughs> That's a problem.
Mm.
Kating-kati ka na, wala, walang, walang gustong kumamot, tapos umuulan pa.
<laughs> Correct.
<laughs> Umuulan pa, ini-snub ka ng mga boys kasi wala silang motor. That's a problem, di ba?
Correct.
So, invite mo sila, kumakain ka ng itlog.
Ganito ulam namin ng itlog
Egg is good in the morning.
at chili sauce.
Actually.
Ikaw ba?
Ano?
Ano ba mga plano? Ano ba mga pinaghandaan mo ngayon? Bakit, bakit, bakit hindi ka nakasama ng Cebu?
Ha? Una-una, hindi naman kato- Katoliko.
Mm.
Pangalawa, nakikijoin-join lang naman ako ng ganyan. Ako, go with the flow lang ako. Nag-aantay lang ako ng, um, ano to, yung, nag-aantay lang ako ng ano, oh, halika na, halika na, ganyan.
Mm.
Oh, so yung, kung yung Siargao matuloy, edi matuloy yung Siargao, 'di ba? Sama tayo. Ganun lang yun.
Sa birthday pa yun ni Brenda, di ba?
Hindi.
Kailan?
Marso pa yung birthday ni Brenda Bruha. Siargao is eighteen. Ay! So, kung susunduin si Mami May Awe, matuloy. Mga, mga next week ang Siargao, mga twenty, ganyan. twenty-four, twenty-five.
Sa piyesta?
Ang fiesta naman sa inyo, twenty-three, di ba?
So, twenty-four.
Parang ganun. Hindi ko alam. Di ba? Yung mga ganyan, tentative, tentative, ganyan, ganyan.
Mm.
Ayoko ng mga ganyan, tenta-tentative. Pag sure, sure.
Mm.
Parang nasa Manila tayo dati. Um, Mia, in sa, si, di ba, si Brenda, Mia, sa Thursday ha, ready ka, busy ka maaga kasi biyahe tayo ng Batangas. Di ba? Ganon. Tapos, oh, drive. Drive ako, di ba? Ganon yun.
Mm.
Ganon lang yun. Kuha lang ako ng damit, br- panty, damit, lagay sa bag, alis, ang laptop, ang ano, oh, ganon na yun, di ba? Charger. Hindi yung mga ganyan-ganyan na ano.
Biglaan.
Hindi yung, ay, matutuloy ba? Hindi. Matutuloy ba? Hindi. May nag-away-away pa, eh. Bahala kayo dyan. Diba? Hindi. Kasi nga, uuwi ako sa February. Sa Manila.
Mm.
<coughs> Yun na lang, yun na lang yung gagastos ako ng ticket ko. Yun, yun, doon ako nakafocus. Kung mga Prit Senior, meron naman yan sa Balingasag eh. Mga ganong experience ba? Ganyan. Ayoko rin masyado mga taong ano. Na, na, na-experience ko na rin yung Cebu, so ilang beses ko na rin na-experience ang Cebu, di ba? Ilang beses na rin. So, ganon. Pero for you, hindi ka sumama kasi nga sa family mo at mag, magpipiesta, di ba?
Ako naman, ako naman, inisip ko talaga yung, wala, wala talaga sa plano ko nga sasama din ako. Kasi, kahit isama ako, hindi rin ako sasama.
Mm.
Except sa ano, except sa kahit pamasahin ako ni Madam, tatanggihan ko, ko rin talaga siya. Kasi, hindi ko trip eh, pinaghandaan ko kasi yung piyesta sa amin.
Mm.
Kasi malapit yung piyesta.
Pero si si Maring si Maring yata, gusto talaga niya sumama.
Si Melmar.
Oo.
Oo, gusto talaga niya sama, sumama.
Gusto niyang sumama.
Pero,
Pero hindi hindi natin alam yung kanilang ano, so hindi natin ina, hindi na hindi rin ako naki ano ay ba't ba't ganun.
mm Kaya nga. How,
So so susunod sila Bating kasi
libre pa ba ni Bating, no? Ni Madam.
hindi ko alam.
Libre, libre yun. Basta, basta naman.
Paano mo alam?
Ano trabaho ni Bating ngayon? Wala, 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 wala trabaho si Bating.
Mali mo man nag-sponsor.
Ah, malay natin naman nag-sponsor. two seven, pauwi, two seven.
One way lang yung
Yan ka, two seven, two seven yung pag pauwi.
Ah, talaga ba?
Mm. Ah, yun lang. Ito, yung mga yung mga tao naman sagad na sagad, bakit ka sumama? Hindi ka dito ganun. Pwede bang pwede bang hindi, hindi lang hindi na lang magsalita ng ganyan ganyan na bakit hindi ka sumama paulit-ulit. Sinasabi ko na lang walang pera kasi wala, wala naman talagang pera. <laughs> Di ba?
Ako last year, wala naman ako. Nasa Balingasag lang nga ako.
Mm.
Mm.
Kasi sa Cebu din naman kasi is nakapunta din naman ako ng Cebu. Di ba? Ilang beses ako nakapunta ng Cebu.
Sabi ni Brenda, mag-book ka na rin. Sabi ko, ay, hindi ko kasi maano yung schedule. Sabi ko, paano ito magbubook tas uwi din mo sa Siargao? So, kung mag-Cebu ako, balik ulit dito, C D O, mag-Siargao na naman. Balik na naman C D O. Tapos, after a few days, Manila na ulit. <laughs> Parang napapagod ako. Natuturete ako, napapagod ako sa mga biyahe.
Kaya nga.
Kasi Cebu lang, ganyan. Mabuti sana kung book ako ng Cebu, tapos diretso na ako Maynila. 'Di ba? Eh hindi, babalik na naman dito eh. Eh, uuwi si Mama at Papa, February, iuwi ko yung mga ano, kaya kung magbubook man ako, magbarko ako pa Maynila kasi
Masarap kasi magbarko.
sabay lang na tayo magbarko, gaga. Madali ka rin naman, wala ka namang schedule.
Ang
Ako, ayoko rin namang mauna doon na ten days na wala pa sila mama. Pag malapit na sila mag-fly, doon ako uuwi din, mga February.
So akala ko akala, akala ko nag ano ka na ngayon.
Iuwi ko yung, mag-iimpake ako, iuwi ko yung mga lagari, ganyan-ganyan.
Ah, bakit ba iuwi ang mga lagari?
Kaya sabi ni Brenda, mag-book ka na. Mag-book ka na rin, sabay ka na kila Bating, kay Charles. Si Charles kasi, Trisha, may, may magme-make up pa daw kasi siya.
Pero pero siya pero siya ang mag ano, siya ang mag pam, bigay ng pamasahe sa iyo.
Hindi, hindi ko, hindi ko na, K K B or whatever.
Kanya-kanya.
Wala, wala, walay labot. Pero, sabi ko, ayun na, uy, kasi uuwi nga ako, di ba?
Tapos sa'yo, wala, wala, wala nagtatanong bakit hindi ka sumama, ganito, ganyan, ganyan.
Ang dami na, kaya ang dami nagtatanong. So, paulit-ulit. Ba't di ka sumama, di ka sumama? Una-una rin po kasi talaga. <laughs> Hindi mo ako to Katoliko talaga din. Lumaki ako na hindi ko naman alam yung mga sinulog, yung mga Black Nazarene na mga ganyan-ganyan.
Kaya nga.
Dito nga lang nakakapag-fiesta, dito nga lang ako nak- nakakapag-fiesta-fiesta eh. 'Di ba? Ano man dyan, Besh?
Kaya, yun po. Pero siguro next, sa susunod ulit, may pagkakataon, ganyan. Parang yung ano, yung Bohol. Bu- ah, hindi, Bohol. Yung Bacolod, oh, yung Bacolod namin, konkreto yun na planning. Kasi, oh, tara na, ganyan, ganyan. Tapos, sabi ko, sama ako. Ako na yung last na sumama. Pero yun, that is yung nakaplano talaga. Yun. Pero si Cebu kasi, hindi siya parang, parang ganun lang siya. Hindi siya yung parang, um, it's really unplanned. Yun po talaga din yung dahilan. So, pag mga ganyan na medyo unplanned, eh, may mga kailangan din tayong asikasuhin sa kanya-kanyang mga buhay, ganon. Kaya, may mga nakasama, merong hindi. Yung gustong sumama, libre naman sumama. Wala namang kaso. Ganon lang po, ayan, ganon lang po yun, everybody. And, ayun lang. Oo nga pala, buti hindi rin ako umalis kasi kahapon dumating yung um, dumating yung mag-aayos ng T V. So, nasa separate vlog natin yung inayos yung T V ko na Samsung, which is under Samsung warranty. So, thank you so much, Beshi. Be- uh, Beshi, magpaalam ka na sa kanila. Maraming salamat sa inyo.
Thank you so much uh, sa inyo guys. Magkape muna kami ni Beshi habang nag, uh, nagkikwentuhan kami.
Mm, kasi, ngayon, pag magplano, yung konkretong plano kasama lahat, or merong isa, dalawa lang na hindi makasama, yung ganon, di ba? Si J. Ford naman din, <coughs> wala rin magtao sa farm. Tapos wala pa, wala rin daw siyang budget. Sabi niya, okay. O si Argel, na mahirap siyang mag-file ng leave, hindi niya ma- pwedeng iwan-iwanan yung mag-absent sa bangko kagad. Kasi tingin mo one day din ng ano, one day din ng um, ang travel by boat papunta pa lang, or half a day, let's say, twelve hours, o pabalik din.
Mm. Mm.
So, kahit sabihin mang, sabihin niyang one day lang ako a-absent ako or whatever, hindi, hindi niya pa pwede mag-absent siya. It's not a time.
Isang oras talaga.
Ganyan ako nung nag-work. When I, ha- I used to work, di ba?
Mm-mm.
Pahirapan mag-file ng leave. Yung may time na, may time na umalis na kayo na ano, na nasa Batangas na kayo or somewhere or Bataan, sumunod na lang ako, di ba?
Mm.
Kasi may work pa ako. Naalala mo yun?
Kaya nga.
Ay, hindi. Nung magkakasama na tayo nagta-travel-travel, umalis na ako sa work ko noon. Yung nasa, nung post-pandemic pa, day. Nung natapos ang pandemic, nasa bar na kayo.
Mm.
Doon sumusunod ako, 'di ba? Kasi galing ako sa bahay na tulog or galing ako office, 'di ba? Sumusunod ako lagi.
Kaya nga.
Oo. Nagda-drive na lang ako mag-isa. Asan location? Ganyan, ganyan. Ganon, ganon. So, ganon din kami dati before. So, anyway, pag may mga travels pa naman kami sa susunod na bonding. So, abangan na lang po ang mga susunod na kabanata at chapter. Oh, 'di ba? O, kita mo nga si Gwen, wala din si Gwen kasi umu- umalis si Gwen, nagtrabaho na siya ulit sa bar sa Manila, 'di ba? Kasi sabi niya, kailangan niyang gawin 'to, wala naman na yung mama niya para alaalagaan. Kaya na ng mga kapatid niya yung papa niya kasi okay naman ang papa niya, 'di ba?
Mm.
Maintenance lang. Kasi si Gwen, namili na siya ng buhay din na ano, na i-pursue yung career niya, which is singing and comedy bar and 'di ba?
Ang Mm. Kaya nga, yun ang ginawa ni Gwen ngayon.
Oo, yun ang passion, yun ang passion din niya eh.
Which
Ang sarap balikan eh. Yung sabi, ang sarap balikan, 'di ba?
Si Gwen, si Gwen kasi maganda ka sa kanya, may binabalikan siyang trabaho. At yun naman yung ano niya, yung pagba-vlog niya is sideline na lang daw niya.
Oo. Oo.
Kung may income, kasi mahina naman din talaga pag, pag, pag wala kasi nag mahina talaga sobra. 'Di ba? So, mas maganda, may trabaho ka, may pagkakitaan ka, doon ka. Which is, sideline mo lang yung pagba-vlog. Kasi mahina talaga pag
Kasi sure money na tong si ano eh, sa trabaho.
Mm.
Pasukan mo lang, magkaka, pasukan mo lang yung trabaho, meron kang ano.
Grabe siya. Grabe si ano, Gwen. Ano talaga si Gwen, pinili talaga yung trabaho niya. No?
Why not? Why not, 'di ba?
So ikaw, anong balak mo sa iyo? twenty, twenty-one na.
Mag-aaral ako, magre- mag-review ako na makaalis mga ibang bansa. O, 'di ba?
Correct.
Mag magre-retire na ba tayo? Okay na rin tong may vacation house. May vacation house. Andito lang ang vacation house. Dit, ah, maglalakad ba to? Aalis ba to? <laughs> Aalis ba tong bahay?
Kaya nga.
Istorbo. Well, thank you so much, guys. And Oyong, bye-bye!
Thank you. Bye-bye po.